Ang DepEd po namahagi ng EduKahon Recovery Kit. Detalye na balita mo kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel, ano yan? Edniel. Yuhu.
Kuya Angel, si- Kuya Angel, uh, sinimulan na ng Department of Education itong distribusyon ng EduKahon na siyang magagamit ng mga estudyante para sa learning continuity o tuloy-tuloy na pag-aaral sa panahon ng sakuna ng mga kalamidad.
Mm. Yes, go.
Pinangunahan mismo ni Secretary Sonny Angara ang uh, paglulunsad ng EduKahon nang siya'y bumisita sa may Tabaco National High School sa Albay kahapon. Laman ng recovery kit kung tawagin ang mga kagamitang maaaring ipalit agad sa mga nasirang school supplies at pangunahing learning materials. Mayroon din itong mga gamit na layo namang sumuporta sa pagtuturo sa mga evacuation center, maging sa mga pansamantalang silid-aralan. Ayon sa kalihim, laging unang naapektuhan ng kalamidad ng mga mag-aaral at guro kapag naantala ang klase tuwing may bagyo, baha o katulad sa sakuna. Upang masiguro naman na magiging kapaki-pakinabang EduKahon, gagawing customized ng DepEd ang lalamanin sa kung sinong tatanggap at kung ano ang partikular na pangangailangan ng mga apektadong paaralan. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.